Alam mo, sa bawat litrato ng magkasintahan na nakangiti, sa bawat sweet na kilos sa palengke, may kwento na hindi nakikita ng iba. Si Lisa, 27, nakatira sa tahimik na barangay sa Bulacan, parang kompleto na ang buhay. Mananahi siya, laging abala ang mga kamay. Pero ang puso niya, paulit-ulit na tinatahi, araw-araw, sa likod ng saradong pinto. Kasama si Marco, ang boyfriend niya, parang perpekto ang buhay, magkahawak kamay habang namimili. Pati mga tao, kinikilig at tinutukso sila, relationship goals daw. Pero kapag nagsara na ang pinto, parang ang hirap huminga, parang walang bintana ang kwarto. Isang gabi, wala namang bago, matulis ang boses ni Marco. "Ba't ang tagal mo sa palengke?" Singhal niya, kunot noo, kahit 5 minuto lang naman. Nanginginig ang kamay ni Lisa habang inabot ang sukli. "May pila kasi sa bigas, hon," mahina niyang sagot. Pero hindi pa rin sapat para kay Marco. "Hindi mo na talaga ako ginagalang. Lagi mo akong binabalewala," sigaw ni Marco sabay bagsak ng tinapay sa mesa. "Kung hindi ka seryoso, umalis ka na lang." Yung mga salitang yon, paulit-ulit na lang. Minsan, pinagseselosan siya ni Marco sa mga babae sa Facebook. Minsan, itinatago ang cellphone niya para daw sa relasyon nila. Paulit-ulit niyang pinararamdam kay Lisa na walang ibang magmamahal sa kanya. At pagkatapos ng bawat sorry, may Jollibee, may bulaklak, may yakap. Napapatawa si Lisa. Medyo pilit pero umaasa. Baka magbago siya, iniisip niya. Baka ito na talaga ang tunay na pagmamahal. Pero habang tumatagal, parang humahaba ang gabi. Isang gabi, habang umiiyak siya sa likod ng kurtina, may munting boses na narinig niya. "Ate, bakit ka umiiyak?" Tanong ni Jenjen, anak ng kapitbahay, inosente ang mukha. At yung tanong na yon, mas tumama pa kaysa sa kahit anong sigawan. Bakit nga ba siya umiiyak gabi-gabi? Kinabukasan, nag-impake si Lisa ng maliit na bag. Umuwi siya sa nanay niya sa Malolos. Hindi madali. Sunod-sunod ang tawag ni sigaw, pakiusap, pangako na magbabago. Pero ngayon, pinatay na niya ang cellphone niya. Hindi dahil tumigil na siyang magmahal, pero dahil, sa wakas, naalala niya, mahal din niya ang sarili niya. At yan ang kwentong bihirang marinig, yung kwento sa likod ng saradong pinto, na ang pagmamahal sa sarili, hindi pagiging makasarili, para yon sa kaligtasan mo. Kung naririnig mo to at parang kwento mo rin, tandaan mo, lagi kang may paraan palabas. At karapat-dapat kang maging malaya at mahalin ang sarili mo muna.